May mga bisita pala tayo sila Kuya B A.
Oh, oh.
Nga tayo papakain dyan. Bumili nga kayo lechon manok. Lechon manok lang ah.
Oh, sige, sige.
Ito na ang lechon belly!
Hindi ka naghain?
Ito yung sauce. Nagpa- nagpa- Uy!
Legit ah, legit ah.
Oh, ayaw niya napapahiya sa mga bisita niya.
Bakit?
Legit ah.
Belly yung binili nyo.
Mga bisita kayo. Ay, ay.
Sabi ko, lechon, lechon kanto lang pala.
Nagagalit oh. Oh, nagagalit.
Gagana.
Ah!
Ay, maghain na kayo! Maghain na!
Tara, galing. Ba't ikaw lang ang merong iniinom?
Di bumili kayo?
Bo.
Saan mo nakuha yan, kuya?
Ano ba yun? Saan tayo pupunta? Ano yun?
Andyan pala yung... May mga bisita pala tayo sila Kuya B A.
Oh, oh.
Nga tayo papakain dyan. Bumili nga kayo lechon manok. Lechon manok lang ah.
Oh, sige, sige.
Ayahin mo sila, Vince. Sige na.
Lechon manok. Lechon.
Sige na.
Lechon.
Ayahin mo sila, Vince.
Sige.
Vince!
Bis!
Samahan mo nga to!
Samahan niyo ako, bay.
Vince!
Samahan niyo ako.
Ako.
Samahan niyo ako.
Yes, ma'am.
Bibili lang.
Uy.
Ikaw kita.
Bibili lang ulam.
Sige, ulam.
Hmm.
May bisita tayo. Bumili kayo ulam.
Bibili lang ulam.
Hmm.
Tara.
Eh, ito na. Ano papakain natin?
Ano bibili?
Andyan pera.
Ano bibili mo? Ano bibili?
Lechon manok lang.
Malakas pa naman kumain.
Lechon manok.
Lechon. Lechon manok.
Yung
Liga na.
Lechon manok mo daw, kanto fried chicken na lang.
Pa ay, sige, bahala kayo. Basta makakamura lang tayo.
Liga na.
Yung kuna.
Tara na!
Masamanin natin yun. Oh.
Anong oras na? Alas sais na. six thirty.
Meron na kang susi. Susi ng kotse.
Oh, bilisin mo. Kunin mo na.
Kapal mo naman. Sa bisita pa mo ngiram.
Siyempre.
Wala, eh, syempre, ganun.
Ay, wait lang ha. Bibili lang ng ulam to mga to.
Sila naman kakain yan.
Papakain na dito.
Guys, bibili tayo ng lechon.
Uy, gago ka mo, nakakasilo yung ilaw mo.
Ay, nakasilaw ba? Sorry, sorry.
Ano bibili, Perd?
Ay, may...
Lechon. Lechon daw eh. May malaki binigay sa akin, isang libo eh.
Lechon manok daw. Ay, bili mo ng lechon belly.
Yung manok mo. Belly!
Belly, bili mo, bili mo ng lechon belly.
<laughs> Ano? Lechon belly!
Walang magagawa yun.
Eh, nakakaya sa bisita, sabi, magkano yung pera?
Kanino bang pera yan?
Gago, wala na ang pera yun.
Isang libo.
Kanino bang pera yan?
Kasi, bay, hindi sa atin, syempre. <laughs>
Kaya kaya pala eh. Kaya...
Ay, mga lechonan, oh.
Oh, ayun na.
Ay, mga lechonan. Lalagpas tayo dyan. Ayoko na lechon manok. Doon tayo sa mga belly.
Ayoko nang iniihaw. Gusto ko ino-oven.
Oo! Dito.
Oh, eh, wag yan.
Ayoko yan, tol. Ki.
Eh, diretso
Ayoko, ayoko, ayoko.
Wag yan, pare.
mo.
Mausok dyan, mausok.
Hindi pwede yan.
Ayoko niyan!
Ayoko, ayokong uminom yan.
Ayan na, ayan na.
Ito na ang lechon, bile.
Hey!
Buksan mo nga, buksan mo nga.
Amuyin niya, amuyin niya.
Huwag mo nang buksan. Ay, kakakukurutan pa. Nakakaya sa bisita mamaya.
Aamuyin lang, papaamoy lang.
Amoy, amoy. Wow!
Ay, may karton.
Tingnan, tingnan mo, tingnan mo.
Ina, may karton. <laughs> Ala, nakalo siya.
Ay, naka...
Nakasealed.
Oh, ayan na po, guys. Ayan, baba na tayo, guys. Nasa bahay na tayo, guys. Kain, kain.
Renz!
Ren!
Kain na.
Ito na!
Lechon.
Ha?
Tara, tara.
Kain na kayo! Kaya, pasensya na. Teka lang, kuya.
Tara, tara, ay, ali.
Ay, hindi pa kayo nagkain?
Ay, yung ano?
Alisin nyo.
Pare, ayusin na.
Bakit? Eto na ang lechon belly!
Hindi pa nagkain?
Ito yung sauce.
Okay.
Nagpa- nagpa-extra kami ng sauce.
Ito, lechon belly, lechon belly.
Ito.
Yun.
Yan, yan, champion.
Buksan mo, buksan mo.
Mabait, mabait.
Mga tayo, Perd.
May estima ka talaga sa mga ano, ano, sa mga bisita, may estima ka.
Buksan mo, buksan mo.
Buksan mo yan, boy.
Halika nga.
Dito tayo sa... Teka lang, kuya.
Nagagalit, oh!
Oh, wag mo iuwi.
Huwag mo iuwi!
Dito tayo kakain.
Dito nga tayo. Boy, plato, kumuha ka na.
Hindi, buksan natin, tingnan natin, oh.
Oo.
Sarap yun, oh.
Wow. Bakit?
Libre, libre.
Ano ba?
Libre yan, libre yan.
Nama.
Huwag ka, ano, may belly na dyan.
Sino bumili?
Ano ba, ano ba? Nag naglibre. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ay, thank you, thank you. Iba ka talaga.
May ma maistima yan sa mga bisita.
Salamat. Ha?
Ayaw niya na napapahiya.
Boy, oh, boy, oh, oh, oh.
Hmm.
Uy!
Uy!
Wow! Uy!
Legit ah, legit ah.
Ayaw niya napapahiya sa mga bisita niya.
Bakit?
Legit ah.
Peli yung binili niyo.
Bakit ma? Alam ko nineteen ninety-nine yan eh.
Oh. nineteen ninety-nine.
Meron piso, kaso nalaglag.
Nalaglag, nalaglag yung sukli.
Halika na, Bart!
Ah, okay na yan!
Oo, huwag mo lang kukunin.
Oh.
May mga bisita kayo. Ay, ay.
Sabi ko, lechong, lechong kanto ko.
Nagagalit, oh.
Oh, nagagalit.
Ah!
Ay, maghain na kayo!
Na!
Maghain na!
Yo!
Nagagalit na namimira.
May love? Basta may love?
Hindi, hindi, hindi.
Sama, masama.
Ganyan lang yan mag maglambing.
Okay.
Joke-joke lang yan.
Thank you.
Joke, joke. Boss, thank you ah.
Oo,
Oo, oo, ano?
Ay!
oo, oo.
Eh, maghain na kayo!
Ayun.
Nanduduro ah.
Salamat.
Okay, kumain na kayo, kuya. Kuya, kain na.
Kataro.
Ikaw ba, Vincent, may kutsara? Teka, bakit ang tinidor?
Bye, thank you, bye.
Thank you, boy, ah.
Thank you.
Thank you.